For today's video, samahan niyo naman kaming gumawa ng sushi.
Meron
Meron na naman tayong bagong itatry. At ito nga ang Popin' Cookin' DIY Sushi Candy Kit. May instructions naman sa likod kaso bahala ka nang umintindi.
kit. Kasi
Kasi naman wala talagang translation.
so
Bale, ito yung itsura ng loob niya.
at
At mukhang kakailanganin nga ulit natin itong packaging. Pero bago yan, i-check muna natin kung ano ba yung mga laman.
pero so
Bale, meron siyang kasamang 7 na powder, itong spoon tsaka soft candy. And of course, ito ang ating molder.
and at
At makikita nyo din talaga yung pattern. Meron na din siyang kasamang dropper.
meron bago
Bago tayo mag-start, ginupit ko na muna itong packaging.
kakailangan
Kailanganin kasi natin yan pagpapatungan ng mga ginagawa natin. And dito nga ay mag-i-start na tayo.
and so naglagay
Bali, ito yung rice powder. Lagay lang ako ng water, tapos ihahalo na natin itong powder.
at
At magagawa nga tayo ng sushi rice.
mix
Mix-mix lang hanggang maging ganito na yung itsura niya.
kinuha
Kinuha ko na mula sa molder, tapos sinet aside ko muna.
so
Soda nga pala yung flavor ng rice.
sunod
Sunod naman na gagawin natin is itong tuna.
nilagay
Lagay ko lang yung tuna powder dito sa molder. And nilagyan ko lang siya ng water before yung mark.
and
Mix lang ng mix tapos para nagiging jelly siya.
mix
And kailangan lang pantayin.
and sunod
Sunod naman na gagawin natin is itong egg.
egg.
Nagmix lang ulit ako ng water tapos yung egg powder.
So itong
Itong egg naman is apple flavor.
habang
Habang yung tuna ay grape flavor.
sunod
Sunod naman na i-open natin is itong soft candy.
so
Bali, ganito yung itsura niya tapos nai-stretch siya.
kailangan
Kailangan lang natin siyang i-mold na kasing size itong nandito sa packaging.
and
And ito nga yung ating magiging nori seaweed.
syempre
Siyempre, mas masarap talaga pag may nori pagka sushi. Next na i-open naman is itong salmon roe powder.
next and
And of course, ihahalo lang ulit sa water.
itong
Orange sachet naman is orange flavor. And gagamitin natin yan para magawa ng salmon roe.
and kinuha
Kinuha ko lang yung dropper tapos magda-drop lang tayo ng bilog-bilog dito sa tinimpla natin kanina.
and
Super cute nito kasi para siyang nagiging sago.
go
Kakatuwa din kasi nabubuo talaga siya. And kailangan mo lang gumawa ng marami niyan.
and
Kasi mamaya ilalagay natin yan sa ibabaw ng mga sushi.
kasi
Next naman, kailangan natin gumawa ng soy sauce.
next
Kaya naglagay na ako ng water tapos add nitong soy sauce powder.
yes
Ito naman, soda flavor din siya.
ito okay
Okay na lahat ng kakailanganin natin kaya ngayon magmo-mold na tayo nitong rice.
kumurot
Kumurot ka lang ng konti dyan tapos kailangan nyo lang siyang bilugin ng konti.
te
Tapos meron naman ditong sukatan, pwede nyo dyan sukatin kung gaano kalaki.
and
And paulit-ulit lang hanggang makagawa kayo ng 6 pieces. So bali 6 na sushi yung gagawin natin today.
so
Or depende din sa inyo kung ilan yung magkakasya na magagawa nyo.
or
Pero since 6 kasi yung plate, 6 yung ginawa ko.
pero
Unang gagawin natin is itong Maguro tuna sushi.
ko shi
Nag-cut lang ako ng sakto para dun sa rice.
rice
Tapos ilalagay lang natin to dun sa ibabaw nitong sushi rice. And bali dalawa nga nito yung gagawin natin.
and next
Next naman is yung mga tamago egg sushi.
same
Same dun sa nauna, dalawa din yung gagawin natin nito.
to
Kailangan nyo lang mag-cut ng sakto dito sa ating sushi rice.
and
And nagtira ako ng konti, makikita nyo mamaya kung para saan.
gan
Gagawa din tayo ng chirashi scattered sushi. Hindi ko alam kung tama ba yung mga pag-pronounce ko dito.
shi to last
Basta yon, kayo nang bahala dyan. Last na itong Ikura salmon roe sushi. And para dito nga yung ating nori seaweed.
shi tapos
Tapos sa ibabaw, lalagyan lang natin ng maraming salmon roe.
soup
Super cute nga ng itsura nitong sushi na to.
to
Tapos ko na yung 6 na sushi pero mag-add pa tayo ng konting ingredients.
sa
Sayang din kasi merong mga sobra. And bale, ito na nga Yung ating finished product.
and
O diba mukha naman talagang mga sushi. And bago matapos, kailangan natin lagyan ng soy sauce. Isa-isa ko ngang nilagyan, tapos nilagyan ko na din lahat. Syempre naman, mas masarap pagka merong sausawan. Pero pa-dropper na lang kasi baka masira pag sinawsaw. Diba super cute ng mga sushi na to. Expected ko na na hindi kakain nito ang twins. Kahit kasi yung tunay na sushi, hindi nila gusto. Pero since candy naman to, pinatry ko pa rin sa kanila. Pero hindi talaga nila nagustuhan. Kasi naman parang nga siyang gummy na mabasa-basa. Gawa ng soy sauce na nilagay natin kanina. Pinakita ko na lang sa kanila itong pizza na candy. At sobrang natuwa nga sila nung nakita to. Ito na lang daw yung kakainin nila tapos akin na yung mga sushi. Binigyan ko na sila ng tag-isa para sabay-sabay kami nagpo-food trip. Ang ending kasi ako na lang kumain ng sushi.
1, 2, 3, 4.
Do you want more pizza?
Yes.
Pero ang totoo, ang tagal ko nang nagki-crave sa tunay na sushi. Wala nga lang ako mahanap dito.